Welcome to my vlog. Magba-vlog tayo ngayon ng Padon for channel. Ano to? 1000 FX 1850, FX 1850 powered by Padon. Galing Quality Electronic from Shopee. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and share. Dahil kunti pa lang ang ating subscriber. Kung makapanood ka pa lang, please don't forget to subscribe. At aabot naman tayo ng 1,000 subscriber, mga ka-TMS. Hinahanap ko to sa YouTube yung FX 1850 na review, wala pa. Siguro gawan ko na lang ng video para sa mga gustong bumili. Order na kayo. Ito, papakita ko na sa inyo. Ito ang FX15 4 channel. Mabigat. Bugat man ah. Ang likod, itong likod, merong sensitivity 0.775 volt at 1 volt. Meron ding 1.4 volt. Meron na siyang crossover na ano, high pass filter and low pass filter. Meron ding bridge, parallel, kag stereo. Pwede ka dito mag-bridge, oh. Dito ka mag-bridge. Tinesting ko na to sa bridge eh. 2 pieces load ah, ga tagos man. 4 ohms load. Okay naman, 4 ohms. Kung hindi niya kaya yung 4 ohms load, ipalpak na power amp eh.
Guys, buksan na natin. Buti na lang Philips ito, hindi naka Allen screw. Allen, wait lang. Ito pala guys yung hinahanap niya, oh. Ako ba o siya? Sino ba sa aming dalawa? Ako ba o siya? Oh. Huh? Di paglim, isa pa. Sus Maria Josep Santissima. Woo. May isa pagalit diri oh. Okay. Ang galon na lang na yan. Kani diri ko na lang binutang oh. Do not open. Ayan. Argay. Nabuksan na natin ang ating FX 1850 model by Padon. Yan so guys. Malaking supply. Very good. Ay, ito pala guys yung ano niya, oh. Nagkuha na lang ako ng metros 7 inches yung ano lapad ng supply niya. 7 inches itong yung sobrang konti. 7 inches ah.
7 inches and 1/4. Pero ang taas nasa 4 inches sobra. 4 inches and 3/4.
Si ano? Baka to di si ano?
Ayan.
Let's get inside.
Ang supply ara, klaro na ah. 110 volts, 0 55 volts. 110 yung high rail, 55 volts yung low rail. Ayan, times 4. Times 4 oh. Times 4. Mga power transistor niya. Ito, ano yan niya? NGW 281G. Bali yung resistor ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pairs per channel ah. NGW na rin maganda. Ito, ano ni gani ah? MOSFET. Kayo na bahala ah. Baka magkamali tayo dito ng pagsabi at sasabihin nyo mali naman tayo sa pagbablog. Ito. Yan. Yan. Kita naman siguro nyo. NGW. Meron siyang apat na blower. Malaki. Saka ito meron pa siyang ano oh, transistor dito. Yan, apat. Apat yan meron pa dito. Sa kabila, ganun din. At ang kapasitor niya, ano niyan? Up and down. Meron yan sa arato.
In down. At 100 volt, 100 microfarad at 80 volt. 80 volt. You see 80 volt. 100 microfarad. Yung mayroon dito mga relay ito. At saka every board meron din ito. Saka ito. At meron siyang ano. Yan. Meron siyang fuse every channel. Yan, para iwas sunog in case magka problema. Ayan. Ang ganda. Malaking supply, mabigat. At saka pure copper ah. Pure copper yan. Yan. Yung kanyang mga SMD. Ito lang yung naka SMD oh. Naka SMD yung dito. Dito naka SMD. Pero dito sa kanyang main board, hindi. Okay. Yung Padon natin, nakita nyo nang yung laman ni Padon. Kayo na bahala kung bibili kayo. I-on natin guys. Lakas ng hangin oh.
Yan. Kita nyo yan? Yan. Lakas ng hangin. Ayan. Ito lang yung SMD sa kanyang input output. Dito sa input output, dito lang yan. Yung sa speaker out niya, yan o. Okay. Yeah. One and this one. Stereo mode. Yeah, one. One instrumental and the other one, two pieces. One speaker per channel.
Spin me around till I fell asleep. Then up above he would carry me. From her to him, he makes me.
Ayan po guys, nakita nyo na yung laman ng ating PX1850 by Padon. Ito na guys, kayo nang bahala dyan sa laman, nakita nyo naman. At hanggang dito lang yung aking vlog kay Padon. At kung tinapos mo itong video na ito, please paki-subscribe naman sa ating munting channel, Tonette Mini Sound, para updated sa aking mga video at makatulong ka na rin sa aking YouTube channel na magkaroon ng maraming subscriber. Salamat!